Pag-aralan mo ang paligid. Kailangan maging matalas ang inyong pakiramdam. Sa haba ng panahon ng pagtatago ni Samuel. Kanyang teritoryong ito.
Yan ang mga aso ni Don Damian. At yung isang iyon, marami siyang atraso sa akin. Manood ka. Makikita mo kung paano gamitin ang hawak nating mga baril. Diyan ka. Natapos na ang mga aso. <laughs> Si Magno na lang mga tutudasin natin. Halika.
Mga kasama! Tulungan ninyo ako! Narito si Samuel! Binabaril ako! Narito si Samuel!
Wala na natitira sa mga kasama mo, kundi kabayo! Nakahako sa babakay nyo!
Bitawan niyo ako!
Mga kapitbahay, si mga Salvosa!
Hindi kayo pwedeng pakiusapan! Makinig kayo mabuti! Binibigyan namin kayo ng ilang araw lang para lisanin ang lupa ng mga Salvosa! Naintindihan niyo ba?
Andiyan ho sila, Jack!
Hoy! Ikaw ang tagapagsalita ng mga tao rito, ha? Sabihin mo sa mga na lumaya sila sa lupang hindi kanila. Iutos mo sa kanila, ha?
Kanila yung lupang tinitirikan nila. Dugo at pawis ang pinuhunan nila. Hindi ko magagawa yung iutos mo. Kung gusto mo, ikaw magsabi.
Matigas ka, ha? Palalambutin ko ngayon ang tuhod mo.
Diyos na bawain! Diyos ko, patawarin, Jess! Kamuntik na ako maging kriminal.
Kamuntik ko nang ilagay sa aking mga palad ang batas. Kamuntik nang mabahiran ng dugo ang aking mga kamay.
Chong, yung totoo.
Totoo! Kung hindi ako nagpagpigil, nasuntok ko yun. Sipa! Natadyakan!
Kiko, yung totoo.
Kaya hindi ko nga ginawa eh. Dahil marami sila. Kaya nagpasensya ako. Eh kung ako hindi pagpasensyahan, mahirap na.
Kayo naman, oh. Hindi naman ganyan kwento nyo kanina eh. Ang kwento nyo, kayo unang tumakbo.
Ganun ba?
Oo.
Yung Jack na yan eh. Pagdating na pagdating, eh, marami kasama. Putok dito, putok doon, sipa dito, sipa doon. Talagang binulabog ang mga tao.
Hindi pa sila nakontento ron. Pumunta sila sa pinagtatrabahuan namin, binubog si Mang Karyo.
Ba't binubog si Mang Karyo? Ano atraso niya?
Gusto nila si Mang Karyo mangumbinsi sa atin para lumayas dito.
Alam mo naman ang mga pamilya Salbosa. Mga halang ang kaluluwa.
Palagay ko dumating na ang panahon na kinatatakutan ko. Dahil ayoko makabangga ang mga kapatid at ama ni Lisa.